Uy, bumaba. Bumaba yung gasolina dito. Ayan mga master, good morning po sa inyong lahat. Welcome na naman sa isa na naman panibagong episode ngayong araw na ito. Ayan. Pagas muna tayo. Oo. Mga 100 tingin ko kasya na yan dyan. Alright, so yan mga master. Ayan, start na tayo maghanap ng booking. So ganun pa rin ang game plan natin mga master. Subok tayo, mga short ride lang tayo. Kainis. <laughs> Ngayon lang tayo na kukuha ng short ride ulit eh. Try another order naman. Akala ko sa atin na. Ang tumal ng ano ngayon ah. Ang tumal ng short ride ah. Wala akong makuha ah. Master, meron na tayong booking. At ang buena mano natin ay yung dati ko rin pinipick upan. So, papuntang ano, SM Sucat. Ano to, mga pagkain to. So, ayan, let's go. First booking natin, 58 pesos. Ayan, dito ulit tayo. Dito ko nalagay sa harapan to. There's 3 kilometers. Okay na. So, ayan mga master, 3 kilometers, 58 pesos, pwede na. Master, nandito na tayo sa ano, nandito na tayo sa RDU. Uy, ito, meron pa ditong isa oh. Saan ang ano nito? Ito, pwede na to. Malapit lang. 50 pesos. Tama ba? Ayan, pick upin na natin. So, dyan lang mga master. Meron na ulit tayong booking. Pagkababa natin na ito, meron na ulit dito, 50 pesos. Ayan oh. Yon! Avida Tower. Tower 9. Laundry to. Pambihira oh. 50 pesos. So, hindi pa natin na-drop off yung isa natin. Meron na agad. Dito muna tayo sa Parañaque mga master. Mag-ikot-ikot. <laughs> Second booking. Puntahan na natin after natin ito, after ng drop off natin dito.
58 lang. Ha?
Kunti lang luto nila.
Oo, yan lang.
Wala siguro stock.
Wala siguro. Tayo sa ano, sa pick up natin. Itong booking natin, malapit lang to, 50 pesos. Po. Yan. Damit lang to mga master. So, panalo. Panalo yung booking na to mga master. 2 kilometers lang. Papatak yan ng 25 pesos per kilometer, no? Panalo na. So, ayan mga master, nandito na tayo. Sana. Okay na. Sige. Ayan mga master, meron na tayong booking ulit. Kakatambay lang natin dito. Kakatambay lang natin. Ayan. Ano ba tayo? Ayan, 300 meters away lang. Tirahin na natin to mga master. 0420. Uy.
Kaya, pangalan, perma.
Ayun, dito pangalan ko. Pyesa lang, ito lang pala. Oh. Okay mga master. Patak to ng ano, 10 pesos per kilometer kasi 7 kilometers to eh. Pwede na to. Master. Buy for me. Magkano kayang abonohan nito? Nakuha ko abono. Pero short ride lang to. Papunta sa amin. Papuntang Las Piñas. So, first time kong kukuha ng abono mga master na hindi ko kilala at hindi ako pamilyar. Na-swipe ko eh. Pambihira oh. So, tawagan natin mga master. Para sigurado. Abono. 137 lahat eh. Ito ano, nakabook naman to ng Buy for Me.
Hello po, boss. LALAMOVE rider po. Sir, ano to? Magkano ang abono nito? Ay, 2,000? Hindi kaya, sir eh. Wala. Oo, wala kasi naka-indicate sa booking kung magkano yung ano, abonohan. Oo, sabihin, sige, sige. Hindi, change rider lang niya para ano, madali. Tawagan ko na lang siya, boss. Okay. Change rider, mga master. 2,000 eh. Deliver na natin tong isa. Ayan, mga master, nandito na tayo. Amantech.
Magkasabayan, boss.
Ha?
Magkasabayan.
Wala.
Ah, wala.
Dito lang yan eh. Diniretso ko na eh, kasi dyan na naman yan sa Parañaque.
Ah.
Lapit lang. Yan.
Thank you, sir.
Sige. Sige, boss. Okay. Ang mahirap lang talaga dito sa short ride booking, mga master, kapag mababa yung service quality mo. Talagang mauunahan ka ng mga matataas. Ako nga na kumpleto yung ano ko, service quality ko, excellent mga master. Nauunahan pa rin ako. <laughs> Yun lang ang labanan. Minsan binabasa mo pa lang, wala na, maglalaho na. Medyo mahirap din ang ano, short ride, kailangan ano, matyaga ka din mag ano talaga. Kasi maraming nagsi-short ride mga master, eh, tataas ng service quality. Yung booking mga master, Doña Manuela. So papasok tayo dyan sa village, tapos lalabas ulit tayo. Ang drop off natin, dyan lang sa tawid. So 70 pesos to mga master. Ayan o. Lapit lang. Okay, let's go. Tirahin na natin to. Dito na tayo mga master. 20B. Sana yun? 20A. Ito na. Ay, napick upan ko na to dati.
Na-pick upan ko na to mga master. Gatas? Ah, sa may Red Ribbon lang to?
Aris Street.
Ah, Aris. Ay, okay. Sa may Yamaha sila. Ah, sige po. So, ayan mga master, 70 pesos. Tignan nyo ah, 70 pesos, 3 kilometers. At 3, 2 kilometers. So, mataas yun mga master. Imaginein mo. 35 pesos per kilometer. Panalong panalo yun mga master. So, ayan mga master, nandito na tayo. Opo. Kayo ba yung mga nagpadala, ma'am? Ma'am Fem? 70 pesos. Ayan. Thank you. Wala pang 5 minutes mga master, tumawid lang ako. Meron na tayong 70 pesos, 46, 75 pa nga to eh. Ay hindi, 80 binigay. Oh. 80 pesos. 80 pesos, 2 kilometers. Panalo yun mga master, sobrang panalo yun. So, ayan mga master, meron na tayong booking. Dito lang ito mga master. Ah, PITX yung isa eh. Pero okay lang yan. Sige. Kukuha tayo ng double book. Meron ako nakita rito yung lagi kong pinipick upan eh. Teka lang ah. Saan yun? Yung siomai. Pang double book natin. Ay, nakuha na. Sayang. Nakuha na. So, meron tayong booking. PITX. Las Piñas, Parañaque. Tingnan natin to. Tramo. Nawala yung ano eh. Agoy, nagkamali tayo dito mga master. 88 pesos to. Manila Times Gate. Second floor. Arlo. Cancelin ko kaya to. <laughs> Hindi ko Ang pick up natin mga master, ID lang. Okay na to. Para lang tayo maggagala nito. <laughs> So, Parañaque. Ito medyo ano to, medyo lugi tayo dito mga master. Nagkamali ako kasi expect ko may double book tayo eh. Eh hindi ko nakuha yung pang double book niya. Eh, gul. 9 kilometers, 88 pesos. Ito medyo talo to mga master. Pero wala tayong magagawa, nandyan eh. Okay. Olats tayo dito mga master. Olats booking to, olats booking. Pero hanapan natin ang kasabay para maging panalo. Mas, lagi akong nai-scam dito sa ano, sa drop off sa PITX. Kasi minsan yung ano, yung drop pinpoint along this way lang, yung pala PITX. Kainis eh. <laughs> Ang layo tuloy no, 10 kilometers. Under ano to eh. Talo tayo dito. Kung dito short ride eh. Kasi yung bayad 88 pesos lang tapos 10 kilometers. Ang baba, sobra. Yeah. Alright, so yun. Hanap tayo ulit ng booking pero ayoko nang humanap ng booking dito. <laughs> Kasi ang tagal ng antayan dito mga master. So lipat ako mga master, ang hina ng ano dito. Ang hina ng internet. <laughs> Mahina yung internet. Ayaw bumukas ng app ko. Kala ko na sa atin eh. So nandito na tayo mga master sa Parañaque, no. Hanap na tayo ng booking dito. Parañaque malapit sa boundary ng Las Piñas. Grabe naman tong booking na to. Oh. Simula rito mga master. 13 kilometers ang layo. 99 pesos. Diyos me. Napakababa niyan. Oh, let's yan mga master. Pwede na yan mga master. Tirahin na natin yan. <laughs> 5 kilometers PPMC shop. Ah, okay. So, motorcycle shop lang to. Okay. Ayan mga master, nandito na po tayo sa ano, sa ating pickup PPA. Saan ba yun?
Eto nga. LALAMOVE! Oo.
Tatlong item, blood ko tsaka ito.
Ah, sige.
Tama na lang. Walang hawakan yung isa.
Doon dito sa kabila, no?
Doon na sa baba.
Ha?
Doon na yung bayad.
Oh, sige, sige.
Ano yan? Diyan na lang yan?
Hindi, lalagay ko sa likod. Nakasagasa yung ano, yung rider ng ano, ng tumatawid. Kasunod ko lang yun eh. Tumatawid eh, oh. Patay tayo dyan, no? Disgrasya. Nabundol. Nakago kasi tumatawid. Ayun, oh. Eh, nag-iingat. Mabilis eh. Ako, ingat. Sobrang, sobrang defensive driver ko talaga. Lagi mo dapat i-anticipate yung mga kasalubong mo, yung nasa tabi mo, yung nasa likod mo. Ang maganda yan, huwag ka magpapatakbo ng masyado mabilis. Lalo na kapag nasa ano ka, mga master. Nasa city ka, no? Mahirap yung gano'n, nakabangga ng tao. Ito naman kasi si tao, nakago yung ano, tumawid. May tawiran naman sa taas. Ayun, bundol siya. Tayo. PPA. Okay, so ayun mga master. Quality. May tip ulit tayo.
So ayan mga master, ang target natin ngayon, makapick up tayo dito sa Parañaque papuntang Las Piñas para makauwi tayo at makapagpahinga. Ayan, yan yung ano natin. Kaso wala akong makuha eh. Nakapag-decide na muna ako na uuwi na muna ako. Ang pangit din ng <clears throat> wala rin pumapasok na booking kasi dito sa akin. Puro malalayo. Ang layo ng pick up, sobra. So, alright. So, yan mga master, meron na tayong booking. Kakaano ko lang, kakagaling ko lang sa bahay. Kumain lang ako, tapos nagpahinga ako ng konti. So, meron na akong nakuha booking. Ito, ano to? Abono. Kumuha ko ng abono kasi malapit lang, 6 kilometers lang naman. Tapos yung pipick upan ko na abono, ano to, napick upan ko na rin, no? Mga kakanin to eh. So, kaya ano, tiwala naman ako dito. Eh, pag in-scam tayo nito, ibabalik ko sa kanya yung mga kakanin niya. <laughs> So, ayan, puntahan na natin mga master. 6 kilometers ang ano, ang bali 3 kilometers lang ang ano, ang tawag ito, simula sa pick up, yung drop off. Kaso yung pick up 3 kilometers simula sa akin. So total 6 kilometers lahat. Ayan, dito na po tayo sa ating pick up mga master. Ito dito. Abono to mga master. 499. Ayan. So, di na ako natatakot mag-abono kapag yung mga pipick upan ko yung mga legit. Tsaka kilala, alam ko. Oh, 499 daw eh. Plus 106, 605 lahat. So yan, let's go. 48.
In 200 meters, your destination will be on the right.
Nandito na po tayo sa ano, sa ating drop off. Ayan lang. Ayan. Ay. Sige. Yun, 605. Alam ko sa atin eh. Try another order. Ano ba yan? Unahan tayo mga master. Ang daming leave this order.
Grabe, ang dami matataas ang ratings ngayon ah. So ayan mga master, nandito pa rin tayo, kaka-drop off lang natin. So naghahanap tayo ng short ride booking. Short ride lang dito lang sa Las Piñas. Ang lumalabas puro Parañaque. Meron ditong Las Piñas Parañaque kaso medyo malayo-layo eh. Ito, food lang daw. Dito lang sa likod. Tapos, ang drop off is San Antonio Avenue, Parañaque. Pwede rin naman to. Kunin kaya natin to. Walang kumukuha eh. Ibig sabihin, markado na tong ano na to. Itong lugar na to mga master pag ganyan. Pag walang kumukuha. Kasi po, nag plus 20, kinuha ko na. <laughs> 85 pesos. So ayan, naging 85 pesos. Kunin ko na to. Hello po.
Hello po.
Ah, ma'am, ano pong pipick upin natin na pagkain dyan?
Sinigang lang.
Ah, sinigang. Sige po. Tatawag na lang po ako pag nandiyan na po ako. Nandito ako sa may ano eh, sa may lying in center na eh. Ah, sige po, sige po. Ah, sige po. Sa wakas mga master, nakuha din natin. O, sinigang, baon pala to. 85 pesos. So, ano pala to mga master, 4.5 kilometers lang simula dun sa ating ano, pick up.
Take the next right onto Jason Wood Trading, on the right, onto
At 80 pesos, pwede na. 85 pala, sorry. Yan, 85 pesos. Panalo na to mga master sa 4 kilometers, 4.5. Puro bayad pala dito. Diyan lang.
Deliver?
Oo.
Ano po yan?
Pagkain.
Grab?
LALAMOVE. May bayad ba?
Opo.
Alam ba nila na may bayad dito yung mga gate?
Alam po nila yan.
Bakit doon may bayad tas dito meron?
Lalamove po yan?
Oo.
Bigyan nyo na lang po yung
Magkano to? 10. Mamaya na paglabas ko.
Grabe, no? May bayad. Ay, nandiyan pala. Kala ko dito. May mga bayad pala dito ang ano, no, gate, no? Grabe. <laughs> Sige, boss. Okay. Okay, so yun mga master, meron na tayong booking. Pabalik na Las Piñas. Alright, so let's go, let's go, let's go. So, ang pick up natin mga master is 2 kilometers away sa atin. Naku po, patay tayo dito. Umaambon na mga master. Pag tayo hindi na nakapag-record, ibig sabihin nun, umulan na ng malakas. <laughs> Sino po nag-book nito, ma'am? Mali yung ano eh, mali yung naipin niya eh.
Sa LRT lang po yan sa third floor. Mag-park ka lang sa likod ng e-bike.
Wala po ma'am, malayo.
Ano po ba yan? Dalawa kasi lalamove ko ngayon eh.
Ano po ito ma'am? Papuntang Gatchalian, Las Piñas. Ay, naku, huwag ka munang umulan. Patagilid ba yan? Pwede? Patagilid na lang kasi hindi kasya ng... So, magkakapote na ako niyan. Sure na to.
Salamat eh ha.
Patay, kapote tayo. Ayan mga master, nagkapote na ako kasi ano eh, umuulan na. So, papatayin ko na yung camera natin mga master. And sa tingin ko ito na yung huling booking natin kasi mukhang palakas na yung ulan. So, syempre bago natin patayin tong ano, camera natin eh, maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsama nyo rito sa ating biyahe. Ayan, lumalakas ng ulan.
So, ako po ay magpapaalam na muna pansamantala mga master. At ititigil na muna natin yung biyahe natin dito. So, ayan, pasok naman yung ano natin, yung kita natin sa ano no, sa minimum kahit papaano. Nakasyam na booking tayo at maganda po yung kinita natin kahit papaano, no? Hindi nga lang natin nakuha yung 1,000 peso mark dahil kinapos tayo sa oras. <laughs> Pero okay pa rin naman kahit papaano mga master. Okay, so yun lang. At maraming maraming salamat po sa inyo lahat sa pagsama nyo rito sa ating biyahe.
Santos Avenue.
Okay, so i-off ko na muna yung camera natin. At wala pa naman itong waterproof case.
Arcadia
Bye-bye!
Second Road.
Okay. Pahabol pala mga master. May bagyo pala yata. Low pressure area. So inabot na tayo ng low pressure area sa kalsada. Okay, so yan na muna sa ngayon mga master. And ililigpit ko na ang <laughs> ating camera. Mababasa na tayo. Tingnan ko na lang kung makakapag-video pa ako mamaya. Pero sa tingin ko hindi na. Kasi lumalakas na yung ulan. Ayan, lumalakas na.
In 600 meters, make a U-turn at SM Driveway.
Ulan! <laughs> Oh, tragis. Bayan.